Come on, local hero.
Show me! Sa bawat kasamaan na gagawin mo, haharangan talaga kita! Pipigilan kita!
May recording siya, Uncle. Evidence na pwede niyang gamitin against us, yung mga Castillo, dito sa buong Pook Paraiso.
Kailangan makuha natin recording na yan.
Tama ka.
Ketoy!
Oh!
Baka po pwede naman po magpatulong. Yan po, kuya. Yung sa kadena po.
Kadena! Yan.
Yan, opo. Sige po, kuya.
Kadena na to.
Opo.
Unti-unti ko nang nagugustuhan yan, Totoy Bato na yan. Ha? Magandang asset siya kapag nakumbinsi natin na sumanib sa atin.
Stanley.
Sige, good. Okay na lahat.
Then we should plan our next steps.
Basang-basa pa kami. Grabe naman tong buhay na to.
Tay? Tay, ako na po.
Di na. Tingin mo hindi ako marunong magluto. Magbihis ka na.
Sige po, Tay. Pasensya na po kayo, ha.
Yeah. Tikman mo yung niluto ko.
Sobrang sarap, Tay.
Tikman mo, niluto ko. Tingnan mo kung masarap.
Nakakamiss ka talaga, Tay. Jett, kailangan ko ng tulong mo. Ninakaw ang cellphone ni Tatay.
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag humantang pumalag. Bakit di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na daladala yung mga salot, mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kukawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panatalaw. Sumigaw ang lupa ay gumalaw. Mga mapupsya o magiging naso. Kapag kanila baluti, baluti ng palaso. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. Dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghidayat ng muhunan? Teka sandali, gagawin ko yung nabura. Ako nang magpapalakad, ako yung nakatira. Panahon para di tambeng mga bagato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ko nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Punitin ang sedulang gawa sa papel.
Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago magpunta talaga yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Tatagong, tatagong, tatagong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta.
Saan ba natin mahanap yung mga yun? Teka, Toy. Di ba yun yung mga batang yun? You know?
Ketoy!
Oh!
Baka po pwede naman po magpatulong.
Ano nangyari dyan?
Yan po kuya, yung sa kadena po.
Kadena!
Opo. Ayan po. Yan, kuya. Yan mo po. Yan.
Okay na!
Okay na.
Oo. Sila nga yan. Nakadilaw na yan?
Oo.
Naalala ko pumwesto siya sa likod ko eh. Habang inaayos ko yung bike ni Matt. Napuntahan natin sila.
Tara. Loko-loko pala yung mga yan eh.
Hoy!
Tara, takbo.
Bumalik kayo dito!
Hoy!
Hoy! Bumalik kayo dito!
Hoy! Toy, ikutan mo na dito ah!
Sige! Bumalik ka dito! Balik mo sa akin yung cellphone ko!
Hoy!
Halika nga dito. Balik mo sa akin yung cellphone na ninakaw mo. May mga importanteng bagay na laman yan.
Ano?
Huwag kang magsinungaling. LA, tumingin ka sa mata ko. Balik mo sa akin yung cellphone na yan.
Hoy, Totoy! Anong ginagawa mo sa anak ko?
Ali, wala po akong ginagawa sa anak niyo. Ninakaw niyo po yung cellphone ko. Kinukuha ko lang po.
Totoo ba yan, LA?
May mga importanteng bagay na laman yun eh. Kailangan ko po siya.
Okay, pakibalik na lang ho.
Ba't mo pinagbibintangan yung anak ko?
Sigurado po ako na sa kanya po. Gusto niyo pong samahan ko na lang siya sa kwarto niya? Baka nandun.
O bakit mo siya sinasaktan?
Di pa kami sinasaktan. Sino po yung sinaktan ko?
Pati bata, pinapatulan mo ah.
Salbahe ka, Totoy! Umalis ka dito sa amin!
Ninakawan na nga ako. Ako yung salbahe.
Ayaw mo? Sige!
Toy! Toy! Toy, tara na! Takbo! Bilis!